Hello mga nanay! Welcome to my mini vlog! Wala nga muna tayong tindaserye at magluluto nga muna ako dito. Bago nga ako magsimula dito mga nanay, niligpit ko nga muna yung mga kalat na nakalagay dito sa lamesa namin.
To. N.
Pansin nyo ba mga nanay, isang kibot ay T V na nga? Ito na nga yung sinasabi ko sa inyo mga nanay, ang bahay namin ay all-in-one na nga. Andito na nga yung aming tindahan, sala, lutuan, tsaka kainan. Wala pa po kasi kaming kusina doon sa likod, kaya naman ginagawan ko na nga lang ng paraan para makakilos kami ng maayos dito.
Wala. To.
Doon nga sa likod mga nanay ay talaga namang hugas pinggan lang ang magagawa mo. Ang dami nga naming gamit at hindi ko nga alam kung paano ko ba pagkakasyahin dito.
Mo.
Buti na nga lang at dalawa nga ang kwarto mga nanay, kaya naman yung isa nga ay nagiging tambakan namin.
To.
Tapos yung inilabas ko na nga lang dito sa aming labas, or tawagin na natin kusinang sala, <laughs> charis.
Min.
Ayun na nga lang din yung mga ginagamit namin talaga sa araw-araw. Pero naguguluhan pa rin ako mga nanay dahil ang iba nga ay kalat pa din.
Pero.
Kaya gustong gusto ko talaga mga nanay magkaroon nga ako ng mga organizer ha.
Din. Pero.
Pero pera na lang talaga nga yung kulang. Pero pasasaan nga at makakabili din ako katulad nga ng lamesa kong ito.
Pero. To.
Order ko nga lang to sa online mga nanay at napakaganda at napakatibay naman.
Man.
Napakamura nga lang nito mga nanay. Talaga namang highly recommended ko nga ito. Kaya kung gusto nyo nga, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section or sa yellow basket. Uy, nag-ano pa nga, nag-promote.
Ket.
So anyways, luto serye nga pala ito.
Ba.
Kaya eto na nga, sisimulan na natin magluto.
To.
Tortang kamatis lang naman yung lulutuin ko dito mga nanay. At inuna ko nga muna yung itlog ni Iya. Hindi kasi yan nakain ng torta mga nanay.
Ya.
Kaya naman ito nga, at pinagprito ko na nga siya ng kanyang ulam at itlog nga ang kanyang favorite.
Kat.
Tapos ko naman siya malutuan ng itlog mga nanay, isusunod ko na nga rin igisa dito yung sibuyas at bawang.
Mang.
Marami na nga rin akong isasahog na kamatis dito mga nanay dahil ang mura nga lang ng kilo ngayon ng kamatis. Sa amin nga sa Laurel ay twenty pesos nga lang ang isang kilo at galing pa nga yan dun sa mama ko.
Tis. O.
Pinadalhan nga niya ako ng dalawang kilo para nga daw maitinda ko at panggamit na rin namin. Masarap din naman kasi sa torta mga nanay ang maraming kamatis.
Masarap din.
Yun naman talaga ang gustong gusto ni tatay kapag nagprotorta akong kamatis, eh yung maraming maraming kamatis.
Is. Is.
Tapos ang gusto nga niya yung talagang durog na durog yung kamatis at hindi nga buo-buo kagaya niya. Ewan ko ba kay tatay at ang hilig-hilig nga niya sa mga torta.
N. Me.
Medyo nasunog nga itong mga nanay at dahil nagkukwentuhan yata kami ni tatay dyan.
Nagpan.
Papaalam nga siya sa akin at pupuntahan nga daw niya saglit yung kanyang mga kaibigan.
Gan.
Nagyayakag daw kasi ng kaunting inuman kaya naman daw pupunta siya.
Pina.
Pinayagan ko naman mga nanay at hindi naman ako ganung asawa na pinagbabawalan siya.
Bas.
Basta sabi ko nga sa kanya mga nanay ay wag na wag ka lang uuwi ng lasing na lasing para hindi ka nga mapahamak o maaksidente. At isa pa, may tiwala na ako kay tatay mga nanay kasi mas takot pa nga yung maaksidente yung motor niya kaysa sa kanya.
Te. Nya.
Anyways, mabalik nga tayo dito sa niluluto ko at luto serye nga pala. So madali lang naman tulutuin mga nanay, pagka nadurog mo na nga yung kamatis ay ihahalo mo lang siya sa itlog at babatihin.
To.
At kapag naman nakuha mo na yung tamang timpla niyan mga nanay ay mapapasabi ka na lang na okay na to.
In.